Ayan. Magluluto ako ng uh, diningdeng or specialty to ng ano, Ilocano. Ayan. Kumuha ko ng malunggay, ampalaya, plus ito ang ilalagay ko. Ayan. Sino ang ano na kumakain nito, guys? Ayan. Ano siya ito? Napulot ko ito, guys. Naglakad ako ng aso. So, napulot ko dyan. Ito yung ano, nakukuha ko noon sa may punso dyan sa Pilipinas. Baka naman. Ito siya, oh. Diba ganyan? Oh. Wala siyang ano, wala siyang singsing. Oh, di, hindi siya, hindi siya lason. Ayan. Gugulayin ko ito mamaya, guys. Ayan. Malunggay, ampalaya, tapos yan na yung uh, kabuti. Hinimay-himay ko. Tapos naglalaga ako ng tubig na may luya. Tapos lalagyan ko na lang ng bagoong, guys. Yun ang panimpla ko. Kaunting bagoong. Ayan. Diningdeng, guys. Ayan, nilagay ko na yung ampalaya at saka tong kabuti. Ayan, nilagyan ko na ng bagoong. Ayan, lalagay ko na yung dahon. Dahon ng malunggay, guys. Saka spinach. Pinagsama ko dahon ng spinach at saka dahon ng malunggay, guys. Ayan. Ayan na, guys. Luto na. Diningdeng, guys. O, diba? Ayan, tipid-tipid.